Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon meron akong ibabahagi na isang kwento na sana'y pagkunan nyo ng aral at maging inspirasyon para sa inyo. So ito po ay isang kwento tungkol sa isang tao na madasalin. Hindi po siya gumagamit ng mga orasyon at simpleng mga dasal lang ang kanyang mga ginagamit. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang karakter sa kwentong ito ay itago na lang natin sa pangalang Wilfredo. Fredo for short. Ito ay naganap sa Amerika. Si Fredo ay isang Pinoy na OFW at nagtatrabaho bilang nurse sa Amerika. Meron siyang ka-roommate na isang Black American. Ang kanyang roommate ay itago na lang natin sa pangalang Jamal. Itong si Jamal ay gangster kung kumilos. At maraming beses nang inis na inis si Fredo dito dahil umaasta itong parang siga sa kanilang apartment. Hanggang isang araw, nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ni Jamal. Kasi itong si Jamal, nagpark doon sa designated area na parking lot sana ni Fredo. So nagkasitahan yung dalawa at nauwi sa suntukan. Itong si Fredo, kahit Pinoy ito, malaking tao siya, nasa 6-footer. Itong si Jamal naman ay mas maliit ng konti kaysa sa kanya. Kaya madali niya itong naupakan. Buti na lang inawat sila ng kanilang mga kapitbahay at nagkaayos din sila nung araw na yon. Pero hindi alam ni Fredo na itong si Jamal ay may kinikimkim palang galit sa kanya. Itong si Fredo ay Kristiyano. Bago umalis ng bahay at bago umalis sa kanyang pinagtatrabahuan ay parati itong nagdadasal para sa kanyang kaligtasan at para sa kabutihan ng kanyang pamilya. Kinagabihan, nakauwi na si Fredo sa kanilang apartment. Pagpasok niya, wala doon si Jamal. At nung mga panahon na yon ay winter doon sa Amerika. Ibig sabihin, umuulan ng snow.
Dahil nga isang Pinoy si Fredo, hindi siya sanay sa lamig ng Amerika. Kaya parati niyang sinisindihan yung fireplace, yung parang pugon na may apoy at doon sila nagpapainit. Nagtaka si Fredo kasi ayaw sumindi ng kanyang lighter. Kumuha na siya ng posporo, ayaw pa rin sumindi. Hanggang lumipas ang ilang minuto, ay nakaamoy siya na parang may nagli-leakage na gasol. Naamoy niya na parang may gas na hinayaan na nakabukas. Kaya nung mga oras na yon, pumunta kaagad siya sa kanilang lutuan. At doon niya nakita na ang tangke ng kanilang gasol ay hinayaan na nakabukas at ang hose nito ay hindi na nakakabit doon sa kalan. Sinadya talaga ni Jamal na gawin yon kasi alam niya na itong si Fredo ay hindi sanay sa lamig at magsisindi ito ng apoy doon sa kanilang fireplace. Kinaumagahan, nung papunta na si Fredo sa kanyang trabaho, ay nagkasalubong sila ni Jamal. At parang gulat na gulat si Jamal kasi buhay pa rin si Fredo. Kaya sinita siya ni Fredo at akmang magsusuntukan na naman uli. Pero itong si Jamal bumunot ng barel. Itinutok ito kay Fredo at makailang beses itong kinalabit. Laking pagtataka ni Jamal na ayaw pumutok ng kanyang baril. Iniangat niya ito sa taas at kinalabit at pumutok. Pagkatapos itinutok muli kay Fredo, pero ayaw na namang pumutok. Buti na lang ang mga kapitbahay nila ay mabilis na rumisponde at tumawag ng pulis. Kaya nung mga araw din na yon ay nahuli si Jamal at nakulong. Alam niyo mga migs, kung gusto niyo maging mapalapit sa Diyos, dumaan kayo kay Kristo. Gamitin niyo yung pangalan ni Kristo na inilahad. Kaya nga inutusan niya yung apat na ebanghelista na ilahad ang mabuting balita dahil ang totoong aral ng Diyos ay lahad. Kung sekreto yan, hindi yan sa Diyos. Kasi si Satanas, mahilig yan sa sekreto kasi ayaw niyang mabulgar na siya pala yon. So ito yung punto ko mga migs. Hindi nyo kailangan gumamit ng mga orasyon na hindi nyo naiintindihan. Kahit simpleng dasal, kahit sa sarili nyong salita o sarili nyong lingwahe o dialekto, pwede kayong makipag-usap sa Diyos.
Pwede kayong humingi ng kaligtasan o kaginhawaan sa buhay. Ang problema lang sa Pilipino, tamad. Gusto nila, nakatunganga lang, hihingi ng grasya sa Diyos, tapos darating yung grasya. Mali yan na mindset. Dapat magsikap ka. Kung humingi ka ng grasya, dapat yung grasya may dadaanan. So humingi ka ng grasya, wala kang trabaho, wala kang negosyo. Asa ka lang sa ibang tao. So paano darating yung grasya? Gusto mo manalo ka lang sa loto. Tumataya ka ba? Hindi naman. Wala kang nga pamasahe, pangtaya pa kaya sa loto. So ganyan na konsepto lang. Magsikap. Kung gusto mo ng grasya, dapat may dadaanan yung grasya. Magsikap ka, magtrabaho ka, magnegosyo ka, kahit magsimula ka sa maliit. Ang problema din sa ibang Pilipino, ayaw magsimula sa small time, gusto big time ka agad. Walang ganun sa realidad kasi lalong-lalo na pag hindi ka pinanganak na mayaman. Pinanganak kang simpleng tao, ordinaryong tao lang. So tayo, dapat talaga tayong magsikap at madiskarte. Hindi yung gagawin nating pangkabuhayan ang espiritual. So makikipagkumpakto tayo sa mga pangalan ng Diyos-Diyosan para magkaroon ng kapangyarihan at manggamot para magkapera. Wala namang ganyang utos ang Diyos sa Biblia. Sabi nga, di ba, nasa Biblia nung may isang tao na nagpapaalis ng masamang espiritu sa ngalan ni Jesus. Yung ginagamit ng mga albularyo, hindi naman yung ngalan ni Jesus. Nagtatawag pa nga sila ng mga espiritu na gamit ang orasyon na wala namang kinalaman si Jesus. So ito yun mga migs. Balik tayo doon sa kwento, yung taong yun, hindi siya nagdarasal ng mga orasyon, pero ilang beses siyang naligtas ng kanyang mga dasal. Kasi siya ay in the state of grace. So, parati siyang nabibiyaan ng grasya. At ang grasya na yon, yun yung enerhiya ng Espiritu Santo. At pati yung guardian angel niya, yung gabay niya, busog na busog sa spiritual na enerhiya from Holy Spirit. Kasi madasalin yung taong yon. So, yung guardian angel niya, malakas din kasi naliligtas siya sa maraming kapahamakan. At hindi naman siya maliligtas ng guardian angel niya kung wala ang Diyos na nagbiyaya ng grasya at enerhiya nito. So, ganyan po trumabaho ang Panginoon. Through channeling yan. So, dapat may madadaanan, may tulay. Hindi yung nakatunganga ka lang, tapos gusto mo ng grasya.
Mali yan na mindset. Dapat baguhin yan ng mga Pinoy. So mga migs, I hope na meron kayong natutunan sa video ito at kita-kits na lang tayo until next topic. Thank you.